Mahal kita, mahal kita, hindi ito bola. Ang bola ay tumatalbog, ang betlog ay kumakalog.
Paano mo ba nalaman na tae yun, tol?
Di ba tinikman ko nga? Pinipilit mo nga chocolate yun eh. Sabi ko sa'yo, tae yun.
Kaya nung natikman ko, ayun, tae nga.
Oo nga pre, buti na lang di natin natapakan. Paano Jepoy? Tigisan na lang tayo dito sa bayabas ha. Bayabas ba talaga to? Huy, ano yun? Oh no! Kamusta mga Mamawz? Tapusin mo ang video na to, promise, exciting ang kwento ko. <laughs> Then, pag nagustuhan mo, click mo na lang yung subscribe button and notification bell na rin para updated ka sa mga gagawin kong video. Walang pilitan mag-subscribe. Kung gusto mo lang naman. Uy tol, ba't ka natulala? Ano nangyayari sa'yo? <laughs> Alam ko yan. Pinoy henyo yan. Um, bagay? Lugar? Tao. Ah, tao. Hayop? Tao na hayop? Hmm, kalahati tao na hayop. Babae? Maganda. Ah, lumilipad? May pakpak? Sexy? Oh my! Si Magdalena yan! Ang kalapating mababa ang lipad! Takbo!
Kabobo naman ang dalawang ere. Ala ay kaduduwag pa.
Takot ka ba sa manananggal? Ako? Takot. <laughs> Sabi ng lolo ko, nagmula daw ang manananggal mula nang may isang babaeng kumain ng paniki. Mula nun, naging manananggal na siya. Naniwala naman kayo. <laughs> Di totoo yun. <laughs> Ano yun? Oops, nalunok ko. Well, di naman siguro totoo yung kwento ng lolo ko. Nyak! Ikaw na naman ang nagsa-sound effect. <laughs> Di ko talaga alam kung bakit tinawag silang manananggal. Ano ba talaga ang tinatanggal nila? Salawal? Pustiso? Kalabaw? O ang puso mong nasasaktan?
Okay na, move on na ako. Sana all. Sabi ng lolo ko, may kinatatakutan din daw ang manananggal. Ate, ano po ba yung kinatatakutan ng isang manananggal?
Ah, takot kami sa bawang, puntod ng pagi, asin, holy water, cactus. Especially, picture ng pangit kong jowa.
Baka meron pa ate. Wala na ba? Pero madami ding advantage kapag ang nanay mo ay manananggal.
Anak, may bibigay ako sa'yo.
Ano yun, Nay? <laughs> Di ko rin alam kung bakit may pakpak at napuputol ang mga mythical creatures na to. Tsaka bakit pakpak ng paniki? Bakit di pakpak ng ibon, pakpak ng butterfly, ng tutubi? Sagot! Sagot! Aba malay ko, nakakostume lang ako, boy. At alam niyo ba, ang paboritong tsibugay ng mga manananggal ay yung mga buntis. Mami! Huwag mo ko iwan! Uha! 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 Oy mare, ayos oh, may biktima tayo, buntis, ang laki ng tiyan. Sige, ako ang unang sisipsip mare ha. Ay! Olat na maalat! Hoy! Mga aswang kayo! Bumaba kayo dyan! Kadalasan, pag may sighting ng aswang o manananggal, di nagpapahuli ang mga chismosa at chismoso. Uy, mga kabayan, ano ba ang nakita nyo? Ah, ako?
Ah, Ano nga nakita mo?
Ako? Ano nga nakita mabagal eh. Aside, sa mabilis, sobrang bilis.
Aside sa mabagal, eh, ikaw naman, sobrang bagal.
Manong, ano ang nakita mo? Drone? Lobo. Ayan, may papalapit! Takbo! Takbo! Bobo naman nun, naniwalang may manananggal.
Bobo naman nun, naniwalang may manananggal.
<laughs> O paano mga mamaw? Tuloy na tayo sa kwento. Gusto mo ba malaman kung ano nangyari kila Momon at Jepoy nung hinabol sila ng manananggal? Takbo! Momon, bakit tayo nahabol? Kasi tumatakbo tayo. Eh ba't tayo tumatakbo? Hinahabol tayo. Eh bakit nga tayo hinahabol? Kulit mo. Eh kasi tumatakbo tayo. Halika dito, magtago muna tayo.
Come out, come out, wherever you are.
Pero ba't tayo hinahanap? Kasi nagtatago tayo. Ba't tayo nagtatago? Eh kasi hinahanap tayo. Ba't tayo hinahanap? Ano ka ba? Kasi nagtatago tayo.
Hmm, mukhang wala na ang dalawang kulukoy. Makabalik na sa katawan ko.
Ah, ano to? Diyos mi, mali.
Ikaw ang impostor! Ang manananggal is an old mythical creature in Philippines. Ito ay isang nilalang na may kakayahang magbago ng anyo tuwing kabilugan ng buwan. Ito ay sinasabi nagpapalit ng anyo kapag sumasapit ang hating gabi. Ang mga manananggal ay may kakayahang hatiin ang katawan nila at tinutubuan din ito ng pakpak na parang isang paniki. Paborito daw kainin ng manananggal ay ang sanggol sa sinapupunan ng isang nagdadalang tao gamit ang kanilang dila na kasing nipis ng karayom at kayang humigop ng dugo. Totoo ba to o hindi? Ngayon, kung may idea kayo or may na-experience kayong gantong pangyayari, i-comment nyo lang sa baba, babasahin ko yan mamaya.